Ganun lang ba kadali sa'yo yun? Ang kalimutan ako. Ang iwan ako. Hindi mo man lang inisip yung mararamdaman ko. Hindi mo man lang inisip yung pinagsamahan natin. Paano na ako? Bakit sarili mo lang yung iniisip mo? Akala ko magkakaayos pa tayo, pero bakit bigla ka na lang nanlamig? Bigla ka na lang nawalan ng gana sa akin. Sagutin mo ako. May bago ba? Alam mo, kaya ko naman tiisin yung ugali mo eh. Kaya ko naman sabayan lahat ng trip mo. Pero bakit ganoon ang unfair mo sa akin? Samantalang ako, ikaw lang yung tanging kausap ko sa Messenger ko. Pero ikaw, kahit napakadami mong nakakausap na babae, hinahayaan kita. Kasi ganun ako katiwala sa'yo. Kaibigan mo lang naman sila, di ba? Kontento na ako sa'yo. Never akong nagloko. Never akong nagsinungaling kasi ikaw yung mundo ko. Pero iba na eh. Hindi na ikaw yung unang nakilala ko. Napakadaya mo.
Magkasama lang, magkayakap sa ulan.